Jo, Jo, Jo. Tao po. Tao po, Jo.
Ay, ano po yun, Nay?
Pahiramin mo nga muna ako ng 200 dyan. Ako'y may bibilhin lang.
Hiram po kayo?
Oo sana, Jo. Eh, pwede ba?
Magkano? Magkano po, Nay?
200 laang, Jo.
200 po. Sige po, sandali lang po ah.
Sige, Jo. Salamat.
Ito po.
Ko din to mamaya, Jo, ha? Ay, thank you.
Okay lang, Nay.
Ibigay ko din agad, Jo, mamaya, ha?
Opo, sige po, okay lang. Sige po, ingat po kayo.
Salamat, Jo. Mamaya na lang, ha?
One eternity later.
Jo, Jo, andyan ka ba?
Oo, Nay. Bakit po?
Isoli ko na sana ang hiniram ko, Jo.
Ay, sasali niyo po. Ah, sige po. Okay na po. Ah, sige po. Ah, nakabili na po kayo.
Oo, Jo. Nakabili na ako, Jo.
Oh, sige po.
Salamat talaga, ha?
Okay lang po yun.
Wala pa kasi yung padala ng anak ko, Jo.
Opo, basta sinabi niyo naman po na ibibigay niyo, ibibigay niyo naman po.
Isang salita naman ako.
Opo. Tsaka subok ko naman ako.
Salamat, Jo.
Opo, Nay. Sige po, Nay. Thank you po. Sige po.
Thank you din, Jo.